Hoy, hoy, hoy mga guys! Panibagong araw, panibagong buhay. Uhahay! For today's video mga guys, ay nandito tayo sa Quiapo. Magtatanong tayo kung magkano yung solar. Tara, samahan nyo muna ako.
Walang previous. Wala. <laughs> Kala ko may previous. Ganyan siya. Magkano tong ganito, ma'am?
Pero pag ganyan, ang kaya lang paganahin yan, electric fan, T V, ilaw.
Electric fan, T V, ilaw. Ilang watts yan, ma'am?
one hundred watts.
one hundred watts. Eh, yung kasama yung mga ref, washing,
Yun, babudget ka nun ng ano, bali one twenty.
one hundred twenty thousand? Okay. May kasama ng battery yun, ma'am.
Kompleto na yun.
Kompleto na yon. one hundred twenty thousand. Pwede paganahin yung ref, washing, speakers, T V,
Oo. Lahat.
lahat, one hundred twenty thousand. Ganyan, ganito din kalaki yung ano, ma'am, panel niya.
Mas malaki pa dito, oh. four fifty.
Ah, mas malaki pa dyan? Ah, mas malaki pa pala dyan, oh. Oh.
four fifty watts yun, panel.
Ilang watts, ma'am?
four fifty.
four hundred fifty watts. Hmm, four hundred fifty watts. Ito yung mga solar nila, oh. Ito, ma'am, magkano po ito, ma'am?
Ganyan ang isang set niyan, eighty-five.
eight five isang set. eight five. Pero, ilaw, electric fan, T V lang ang pwedeng paganahin. Okay, okay. Okay, ma'am. Sige, ma'am, salamat po. Magtatanong-tanong muna ako sa iba kasi nagpapatanong lang. Gonzalo Puyat Street lang to, ma'am, no? Gonzalo Puyat. Hmm, ganyan kalaki, sir.
Ah, one hundred watts.
one hundred watts. Ano yun, sir? Diretso sa battery.
Pag package, package na yan, sir. Basta pag panel, battery nine five lang.
Ah, package na yan. Magkano, sir? nine five. nine five. Hmm.
Oo, one thousand watts.
Tapos, ito, sama to.
Battery.
Tapos, panel. Okay.
ten meters na wire.
nine five. nine five.
Tapos ten meters na wire.
Kasama ten meters na wire. Okay.
May dalawa ka pang ilaw na bulb na D C.
Dalawang ilaw ka pang ganito.
May kasamang ilaw, dalawa. Ganito, dalawa. Itong malaki naman, sir. Kasama, parang ganito din yan, solar din.
Yan. Oo, oh, isang same lang din yan. Kaya lang mas malaki lang load yan.
Mm. Ayan, sir, pag may mga speaker.
Ano, speaker? Kahit video, okay.
Oo.
Amplifier, D V D kaya naman yan. Wi-Fi.
Kaya yan, kaya yan. Itong battery lang yung gamit. nine five, sir, no? Sige, sir. Sige, sir. Thank you. Tatanong-tanong pa ako. Dito lang yan, sir, no? Malapit, no? I-video ko lang kung saan malapit.
Sir, magkano yung ganyang kalaki, sir? Ganyang kalaking solar? Po? six thousand? Isang set na yan, sir? Pag isang set, sir, magkano? twenty-one thousand? Ilang watts yan, sir? four hundred fifty watts? four hundred fifty watts, ganito kalaki. Magkano nga ulit, sir, yung isang set, sir? twenty-one thousand. Anong mga pwedeng malibre nun, sir? Anong pwedeng malibre nun? <laughs> Ayan lang yan, twenty-one thousand. Wala, walang previous. Wala. <laughs> Kala ko may previous. Ganyan siya kalaki, oh. twenty-one thousand, isang set na to. Dito yan mga guys, sa Gonzalo Puyat Street.
Mga guys, isang like ay sapat na. Hanggang dito na lang mga guys. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Uhahay!